So, hello mga kapayro. Um, hindi na natin lalagyan ng background music. Para maiba naman, lagyan na lang natin ng voice over. Ayan, para maano natin isa-isa yung items natin. So, September one ngayon, twenty twenty-five. So, ito, pang welcome sa Ber months natin. Pagpasok ng Ber months, umorder tayo kila Madam L B naman. Yung unang stash ko, tsaka yung pangalawa, galing din yun kay, galing naman kay Madam Rosalie. Ayan. So, buksan na natin guys. So, simulan natin dito muna. So, kumuha muna ako ng five hundred rounds ng for sure sa three star. So, ito muna yung panimula natin. Kasi wala pa tayong paglalagyan para sa stash natin. And dito muna. Sumunod, kinuha ko, baka ano natin to, pan subukan natin ibenta. Kaya kumuha ko ng fifty pieces. Subok lang. Boom boom na whistle bomb kila Madam L B. Small. Yan. So, sunod na, ang sunod na kinuha ko, kumuha muna ako ng dalawang, ito, bagong cover ng colorful fountain ng G L K. Kumuha na muna ako ng dalawa. Ito yung dating makulay din eh, na cone din ng G L K. Pero since bago na yung logo nila, tas bago na rin. Kaya siguro binago na rin lahat ng design ng fountain nila. Next, kumuha ko ng apat na Lucky Blossom. Ayan. Maganda to sa presyo niya. Sa presyo niya, no, parang gold, gold yung ano na ito, eh, gold yung, gold ba o silver? Ayan. May katagalan din, kaya sulit din sa presyo na. fifty, fifty ata, ah, forty-five, forty-five kila Madam L B. Then, sunod na kinuha ko itong Lucky Mayon. Ito ata yung may crackling. And from Phoenix Fireworks. Kumuha muna ako ng dalawa. Kumuha tayo ng dalawa. Guys, ito. Kumuha tayo ng Kopya ng isang Lightning Thunder. Dapat kukunin ko sa kila madam yung Happy Tonight eh, na bago ng Tiger, pero naubusan na sila ng stock, nasa bodega pa, kaya ito muna. Sa susunod na stasyon tayo bibili ng Happy Tonight. Yan. So, ayan muna. Third mini stash natin pang salubong sa Ber months, pagpasok ng Ber months. So, ayan guys. So, sana mag-subscribe, mag-like kayo dyan sa mga bago lang dito sa YouTube channel ko. Ayan. So, kakagawa ko lang ng YouTube channel ko. Kaya sana masuportahan nyo rin ako. Ayan, balang araw, lalaki din tayo. Ayan. Pag nagkaroon ng konti-konting blessing, paparaffle tayo. Ayan. So, thank you mga kapayro. Ayan. Ipon-ipon na rin tayo ng stash natin dyan guys. Ayan, thank you.